Happy Friday sa lahat ng aking mapagmahal na FB friends. So ito ay para sa ating mga kapwa online seller na nagbaba or nagda-drop dito sa amin sa djwoodstock Courier Services or kahit saan mang drop-off station. Guys, ito yung issue kasi. 'Di ba, nakita mo dyan, December 24, dapat na-pick up na yan. Since nag-holiday, syempre, hindi na natin mai-scan yan. So, ni-reschedule niya ng up to December 28, sorry, hanggang December 28 dapat na padala na yan. Since ni-reschedule niya kahapon at wala daw rider na pumick up, inarrange shipment niya sa kanyang system. Since hindi pa rin na-pick up, pagdating dito, dinrop niya na lang. Hindi na namin ma-scan yan kasi lagpas na po yung date. Ayan, ayan, ayan. Yun tinatawag na SBD or kung kailan mo dapat pinadala yung parcel or yung order mo. Ngayon, syempre, hindi na namin ma-scan yan. Kailangan mong mag-arrange shipment ulit. Pag in-arrange shipment mo, may option to change yung schedule. Yan, pwede mo pa siyang i-drop. Pero kung wala nang option to change ng schedule ng drop or pick up, di na natin may scan yan. All you have to do is kontakin na yung customer, tell them na, "Ma'am, sir, pa-reorder na lang po yung inyong item. Kasi nagkaroon tayo ng problema sa shipping." Tinakpan ko lang guys yung ano niyan ha, yung seller, tsaka yung seller and buyer. Kasi syempre privacy policy yan, baka mabengbang tayo. <laughs> Mabuti na yung nag-iingat. So ayan guys, may natutunan ulit kayo. Kapag magda-drop kayo sa mga drop-off station, i-check nyo lagi yung SBD. May tendency kasi na kagaya niyan, hindi namin alam kung saan kayo kukontakin. Numero uno yan. Wala namang phone number na nakalagay. Unlike before, nakasulat sa waybill yung phone number ng seller. Ngayon, wala na. So, wala kaming way para makontak kayo unless may ibang option. So, ang mangyayari, kung kagaya ng case nito, wala nang change, arrange shipment, wala nang change schedule, maiiwan yan dito sa station kasi hindi na namin mababaril. Tapos di namin alam saan kayo makokontak. Aantayin namin kayong bumalik dito sa shop. Parang ganon. So, sayang, di ba? Na-pending yung ating parcel. So, hanggat maaari, kung nakapag-out na kayo ng, or nabalot nyo na yung inyong mga parcel, Yan, huwag nyo nang pagtagalin. I-out nyo na kagad, i-drop nyo na sa nearby drop-off station. So, yan muna guys ha. Happy Friday! Balik tayo sa ating dear online seller. Eee, salamat! Bye!